Guys, magandang araw sa inyo guys. Ayan, may gagawin tayo dito. Yamaha Mio S40 guys ha. Maingay daw ang panggilid nito. Yan ang check-checkin ng ating mekaniko, si Boss King. Yan guys, bago natin buksan yan, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi updated sa mga i-share na yung video at ipopost guys. Ayan, mamaya lang guys, bubuksan na ni Boss King yan. Ha. Tignan natin kung ba't saan nanggagaling yung ingay nito guys. Okay guys.
Tatanungin natin ang ating may-ari kung ano ang tunay na history nito. Boss, anong tunay na history nito? Ilang araw nang ganyan yan? O
Ano, mag-isang buwan na.
na hindi mo nagagamit, na hindi natakbo?
O, mag-3 linggo, gano'n. Natakbo siya, maingay lang yung panggilid.
Natakbo, maingay lang panggilid. Yun po ang history niya na ilang week na na hindi raw siya na maganda ang takbo, kundi maligalig ang kanyang ano, ang kanyang panggilid.
Kalahati.
Kaya ang check-in ng ating mekaniko na si Boss King.
Ang inang ano ito.
Yan guys, bukas na yung panggilid niya. Chinecheck na ni Boss King kung saan nanggagaling yung ingay. Lagi ganyan magaling guys ha. Kung saan nanggagaling yung ingay na yan. Bukas na yung kanyang panggilid. I-observe pa ni ating mekaniko. Ba't nag-iingay yan guys ha. Okay guys. Yan guys, chinecheck magaling ng ating mekaniko. Yan, pinigil ko yung ano, bell. Yung cover ng ano, bell. Yan, clutch shoe guys ha. Yan ha. Yan. Chinecheck pa niya. Pati yung cover, tinitingnan din niya, baka may tama. Baka di sumasahid lang yung kanyang bell. Wala naman siya makita. Yan, chinecheck pa ni Boss King. Baka <clears throat> kalasin natin dito yung kanyang drive base pulley. Saka yung kanyang ano, yung kanyang torque drive, saka yung kanyang ano, clutch shoe. Baka kalasin yan guys lahat ha, pati pambelt lahat kalasin para ma-check kung saan talaga nag-iingay yung, kung saan nanggagaling yung ingay nito. Okay guys.
Pag tinatadyakan maingay, ano? Pag tinatadyakan maingay.
Ano kaya, Boss King? Palitan ng battery yan.
Oo, palitin na battery niya.
Ayan guys, kinakalas na po ang huli.
Tama na po. Ah, apat. Ah,
Naiwan.
anim. Wala, akala ko yung apat eh.
Ayan, bola dyan.
<laughs> Yan ang bola.
So, may tama na ang bola niya.
Ha?
May tama na.
Yan o. Flat na siya oh. Guys, ito po, flat na rin po siya talagang kantong-kanto na oh. Kailangan na talagang palitin na po siya ang bola. Check-in na lang po yung mga pinagkakabitan ng bola, no? Yung drive face.
Okay pa to.
Kung okay. Okay pa po ang drive face.
Okay pa yan.
Okay pa rin ang pin.
Oo. Ang pin ang may tama. May gasgas ng konti.
Palitin na din.
Oo, mas maganda palitan na.
Kaya lang buo mo papalitan siya.
Kaso buo ka makakakuha nito. Ngayon kung wala kang budget, di sa susunod na bukas saka natin palitan.
Pero pwede pa naman yan.
Pwede pa.
Maaari pa, ball, pero bola, sigurado papalitan mo.
Wala ka na din shoe. Wala ka na din shoe.
Na.
Palitin na rin yan.
Ay, oo.
Oh, talagang palitin yan.
Okay.
Manipis na guys. Manipis na kanyang ano. Halos sa kapantay na nung ano. Tumatama na sa
Ano kaya
Bako.
ano ng
maingay, no?
Ito.
Ayun nga.
Gilid.
Pero panggilid ng tama, no?
Ayan yan.
guys, oh. Kaya kumakalampag siya, oh.
Nakita mo yun. Pag sumasabit yan doon, yun yung sasabihin, akala mo na ungok.
Sumasabit na yung kanyang ano.
Oo, yun.
O, yan yun. Pag bumabangga dito sa mismong kantuhan nitong ano, belo, kasi masyado na siyang lubog.
Kasi hindi na pantay yun.
Eh, pag sumipa ka, aangat yan ng konti.
Kikiskis na dun sa metal.
Kikis-kisan dito, nga mangyayari, uugok. Yun ang narinig mong ugok.
Tapos pag tumatakbo siya, sobrang umiingay na siya.
Ayan guys.
Gilid kasi na
Kiskis na yun sa ano, dahilan.
Okay, Boss King, unang palitin na lang.
Yan guys, narinig nyo yung pinapanood ng ating mekaniko, si Boss King.
Sa ano nang galing ng ingay sa kanyang clutch shoe, tumatama dun sa bell, dun sa mismong cover ng clutch shoe. Kasi medyo manipis na ang tumatama na yung pinakang gilid.
Pwede nang magtamna ng kamoting kahoy.
Pudpud na yung kanyang lining. Kaya bakal sa bakal na guys ha. Hindi yung mismo yung bakal ng ano, yung gilid ng kanyang ano, yung gilid ng kanyang brake
Anong meron tayo dyan, kuya? Isang set o ano?
Meron tayong ano dyan.
Issue lang.
Oh.
clutch shoe guys, yun ang nagkaroon problema. Kaya maingay ito guys ha. Okay guys.
Ilan niya? Tatlong pin yan. Tatlong pin yan.
Ngayon ko lang magbubukas na.
Tapos sa ano yan, nilalagyan na ng grasa yung ano.
Hindi kasi itong iyo, matagal na matagal na to nung hindi ko nabuksan. Nung huling bukas ko nito.
Taon na yun, oh.
Ah, eh talaga.
Wala pa stroke ang dati.
Ito mo naman ang grasa niya, no?
Tigas na.
Hindi na to grasa eh. Tutong na.
Libag na.
Tutong na yan, tutong na.
Yan talaga. Guys, oh. Hindi na siya talaga na anuhan ng ano, na-applyan ng grasa o hindi siya na kasi hindi siya nabubuksan. Ubos na kanyang grasa. Halos ang pumalit ay yung dumi na ng mga alikabok. Ito guys, so gagamit na naman tayo ng CBD cleaner para sa mga panlinis ng mga panggilid.
Malinis siya, no?
Okay guys, watch later na lang ulit after ng malinis na.
1 taon ay.
<laughs>
Lalo 1 taon kung hindi ito nabuksan.
Tatay pa ang pagbukas mo. Galing mo dyan, ha? Tubig ko lang naman yan. Hindi, nailalayo. Ah, galing ko rin sa Santa Maria, ah.
Yan guys, inuumpisa na oh. Na-assemble na uli ni Boss King. Ano ba yan yung ano?
Torque drive.
Third drive ano? Yung naka ano sa ano sa clutch shoe. Ano ba yun ano? Yan guys. Ano bang motor ito? Honda na.
Mio
Mio
40.
S40.
S40. Mio S40 na naman guys. Ang dami na natin ano itong Mio S40.
Yan guys, nilalagyan ng grasa, pampadulas. Oh, may natawag. Ito. Kaya bago na rin yung ano, kapalit na ano, clutch yoke. Papalitan rin ng bagong clutch yoke. Yan. Guys, papalitan dito ng bagong clutch yoke ha.
Ang bola. Yes.
Yan.
Wala na, umalis na.
Clutch yoke. Ah, ulit na ba? Tapos papalitan din ng bagong bola. Ayan. Ayan. Ito, palit natin bagong bola. Nag-iingay daw ito pag pinay-start.
Kailangan ko yan, bola yan eh.
Bola.
<laughs>
<laughs> Marami ako niyan sa loob. <laughs>
Baka naman.
Kaya mo, marami. Ayan guys ha, nilinis na yan guys ha. Maingay daw ito pag pinatatakbo guys. Ang naging problema pala dito ay yung kanyang, itong kanyang flyball. Yan, ito guys. So, papalitan din to sa kanyang ano, bago na rin itong kanyang ano, clutch shoe guys. Itong pambel, di ba palitan? Ba, pwede pa ito, ano? Oh, bago pa rin ito, sabi ni mo may-ari. Yan. Yan. Ayan. Ito, lilinisin pa rin ito siguro. Ano, yan guys, yan. Ay. Ayan may-ari, si ano, si Obi. Yan. Ayan. Si Idol. Idol natin yung basketball. Magaling din yan. Si Obin.
Kumuha ka na ng bearing.
Yan guys, nakakabit na yung kanyang flyball. Ayan. Asa yung lumang flyball niya, King? Ayan. Ayun, pinalitan ng flyball. Ito mo itsura ng flyball niya guys, oh. Medyo tangos na taga lahat. Kaya pinalitan na ng flyball to guys, ha. Ayan, oh. Ayan. YAMAHA MIO S40, guys. Yan. Ito. Ito yung kanyang flyball, oh. Pudpud na lahat. Tabi-tabi na, oh. Ayan guys, tabi-tabi na, oh. Kaya kinakailangan palitan na talaga ng ano ito. Flyball.
Lumilipad dyan, no, Boss Dino.
Oo ba? <laughs> Fly. Fly na bola. <laughs> Fly ball. <laughs>
Yeah. Teka lang, may ginagawa lang, boss.
Ayan.
Ay, pala si ate.
Ayan, nililinis natin ng hangin para talaga wash up lahat.
Mami.
Para clear, clear na clear.
Yeah. Yeah.
Guys, maingay ito ha. Maingay ha. Kaya, ito, naging itsura ng kanyang ano guys, oh. Yung kanyang clutch oh. Manipis-manipis na talaga oh. Kaya siguro yung nag-iingay na rin to. Ano ba nag-iingay king ito o yung ano? Lahat pati panggilid.
Dito sa part ng top right.
Ah, sa may part ng torque right.
Ito.
Ayan.
Kasi ito, lubog na, nasabit sa bell. Kaya pag tinadyakan, na ano, naungol.
Ah. Yun, kaya maingay ano. Pag tinatadyakan, hindi ba na-start sa ano na yan sa naungol?
Naungol daw, boss. Di ibang ungol yun.
<laughs> Patay tayo dyan.
Ibang ungol yun.
Ibang ungol yun. Ayan, no?
Bahala na sila mag-isip kung anong klaseng ungol.
Pag tinatadyakan daw ito, yun, parang umiingay na.
Basta naungol, no?
Tumatama. Saan tumatama ito? Pagka ano, King? Sa tumatama?
Sa bell.
Sa bell. Ah, di sa pinakang housing niya. Ito, pinakang cover. Ayan, dyan natama. Pag tinatadyakan, yun ang ano, naging dahilan nito, kaya nag-iingay ito. Kaya palit ano ito, palit clutch shoe, saka assembly, saka flyball. Yan ang pinalitan dito guys ha. Medyo matagal na rin to eh, siguro ano.
Dalawang taon lang, boss.
Oh, 2 taon na. Eh, kung saan saan naman kayo napunta, kaya siguro yung ganito ang tsura.
Dalawang taon.
Dalawang taon lang naman daw.
Yamaha Mio S40 ito guys ha. Okay. Ayan, nakabit na yung kanyang ano, drive face pulley. Sa kanyang pambel, nakabit na rin guys. Oh.
Kabit na.
Alam mo yung durang. Hindi galaglag.
Aba. Yun guys, so one click.
Tapos huwag na natin kabitin yung harapan.
Yan guys, okay na yan. Tapos na yan guys. Yun ang naging problema nitong panggilid niya.
Saan mo ng power spray doon sa may donut.
Yung kanyang clutch shoe, manipis na.
Oh.
Kaya yung pinakang bakal ng gilid ay tumatama doon sa kanyang bell guys.
Tutok na tutok.
Yun ang naging problema ko.
Saan sasalubungin dito?
Kaya nag-iingay ito guys ha. Yun ang dahilan guys ha.
Dito lang pag
Okay guys. Yan guys, sana kahit pa paano may nakuha yung tip o idea man lang dyan sa panggilid na ganyan ha guys ha.
Nakadaplis.
Okay guys. Yan sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV.
Guys, so ito. Testingin na lang ito guys. Finish sa ano na po ito.
Pa-like at pa-share na rin guys.
Finish product.
At pindutin notification bell para lagi updated.
Lalabas na lang po ng karabeta na tatakbuhin.
O i-share na yung video at ipopost guys. Yan guys ha. Okay na yan. Tapos na yan guys ha. Yamaha Mio S40 guys ha. Okay guys.
Yan guys, so lalabasan na may-ari. Yan guys, oh.
Yan, ano lang may-ari.
Thank you, kuya.
Hey boss, thank you!